What's up mga kabuhay? So welcome sa ako ang vlog. So for this video, mag-adto ta sa hunasan para manguha ng kinhason kasi wala tayong ulam ngayon. Tara, samahan nyo naman ako para may iba naman mga kabuhay. At ito yung daanan namin mga kabuhay papuntang hunasan. At tingnan yung hunasan natin mga kabuhay. Ang lapad. Wow, ang sarap nito. Ang dami naman nitong kinhason. So libre na naman yung ulam natin. Ayan oh. At ito na mga kabuhay. So unang apak pa lang natin sa hunasan, nakasinalubong kagad ako ng kinhason mga kabuhay. At tingnan nyo namang mabuti. Parang nag-uusap pa sila. Ito mga kabuhay, hindi na pala isa, kundi marami. Apat kaagad yung nakuha natin. Siguro hinihintay tayo nito. Ayan oh, napakaswerte naman natin. At swerte talaga tayo sa ating hunasan mga kabuhay. Tingnan nyo namang mabuti mga kabuhay, ang lapad. At ang raming nanginhas mga kabuhay. Wow, libre na yung pang-ulam natin mamayang gabi. Kaya samahan nyo ako kung ano pa yung makikita natin dito sa ating hunasan. Hala, ano yun? So habang naglalakad ako mga kabuhay, may napansin ako sa taas. Ayan oh, natingala ko mga kabuhay kung ano ito. Kasi ngayon nung nakin to nakita sa buong buhay ko. Ayan mga kabuhay, baka alam nyo kung ano ito mga kabuhay. Ayan oh, kulay itim. At napakalambot naman ito. Oh, tingnan nyo. Natatakot tuloy akong hawakan to mga kabuhay. Ayan oh. Hindi naman ito si cucumber. Iwan ko kung anong klase ito. Ayan oh, ngayon nung nakin to nakita sa buong buhay ko mga kabuhay. Ayan oh. Wow. Grabe. At ito mga kabuhay, may napansin ulit ako. Ano kaya ito ay? Kaya tingnan natin, tara. At ito yung napansin ko mga kabuhay. Tingnan nyo mabuti mga kabuhay. Ayan oh. Ayan, wala, naglalakad sa ilalim ng dagat. Ayan. Ayan mga kabuhay oh. Wow, ang lupit. Medyo malakas yung hangin mga kabuhay kasi uh, makulimlim yung panahon natin ngayon. Pero uh, ganun pa rin. Yung gagawin natin is maghanap pa rin tayo. Kasi wala magpapigil sa atin talaga. Gusto nyo bang makakita ng kinhason na tinatawag nila na uh, wasay-wasay mga kabuhay? Kaya tingnan natin, ipakita ko sa inyo ang klase ng kinhason na tinatawag na wasay-wasay. Tara, tingnan natin at tuklasin natin kung ano ang wasay-wasay talaga. Ito mga kabuhay, ito nga yung tinatawag nila nga wasay-wasay. Bakit kaya tinawag to na wasay-wasay mga kabuhay? Ayan oh, Oh, nagpurma pala ito na wasay, kaya pala wasay-wasay. Ang laki pa naman ng, ng kinhason na to, pero ang uh, sulod nito ang liit. Pero masarap itong kilawin mga kabuhay. Kaso lang kung magdala ka nito, uh, sigurado mabibigatan ka talaga. Kasi mabigat yung kabhang niya. At kung kukuha ka nito, dapat ramihin mo na. So dito sa amin, ang dami nito. At ito mga kabuhay, nakakita ako ng kinhason. At saka tingnan natin kung anong klase ng kinhason na to. Ah, ito mga kabuhay. Ay ano, wala palang laman. Alimango yung laman mga kabuhay, sayang. At ito mga kabuhay, habang naglalakad ako ulit, na may napansin akong nagtatago sa buhangin. At ayan, nilapitan ko mga kabuhay para makita natin kung ano ba talaga ito. At tingnan nyo namang mabuti mga kabuhay, nagtatago talaga sa buhangin. Ayan oh. Uh, kunin natin mga kabuhay para malaman natin kung anong klaseng kinhason itong nagtatago sa buhangin. Ito mga kabuhay oh. Ayan oh, buhay na buhay talaga. Grabe. Kaya kunin natin mga kabuhay. Ayan, ah, grabe. Ang higpit pa. Grabe mga kabuhay, ganitong kinhason na to ang magtatago sa buhangin. Napakahigpit talaga. Ayan oh. Isang klase ng kinhason na tinatawag sa amin na tahong. Wow, ang lupit. Grabe. Ganun pala ito magtago mga kabuhay at ganun talaga makita itong klaseng kinhason na to. Ayan oh, pahirapan talaga yung pagkuha nito mga kabuhay kasi nga nagtatago sila sa ah, nagtatago sila sa buhangin at mahirap itong kunin kasi nga nakalubog yung yung kanilang root o ay, yung gamot ng gamot na sila sa ilalim ng buhangin. At ito mga kabuhay, may nakita na naman tayo dito sa hunasan. Ayan oh. Ito pala yung sea cucumber mga kabuhay. Ayan, so matigas to. Kahit ilalagay mo sa taas yan, kahit mahanginan yan, hindi yan matutunaw. Iba to sa ibang sea cucumber. Ayan oh. So tinatawag sa amin ito nga kagisan. Grabe, napakadali lang itong hanapin. Pero ito mga kabuhay, uh, hindi natin kukunin yan. Uh, ibibiyaan lang natin yan mga kabuhay. Ayan. At ito mga kabuhay, so habang naglalakad ako ulit, may napansin ulit ako na isang grupo ng kinhason. Ayan mga kabuhay, oh. Tingnan nyo. Bakit nasasabi kong grupo mga kabuhay? Kasi nga hindi lang nag-iisa. Ayan oh. Akala ko talaga isa, pero pag tingin ko sa gilid, ang dami pala. Ayan oh. At ito pa naman yung pinakamadaling, uh, pinakamarami sa amin at pinakamadaling kunin mga kabuhay. Kasi nga madali lang itong makita kasi nandito lang sa ibabaw ng buhangin. At kung nakikita nyo naman, bakit nasasabi ko niyan? Kasi nga, hindi lang isa, kundi marami talaga yung makita mo. Ayan, so marami talaga ito dito sa amin mga kabuhay. Ang sarap pa namang adobohin ito.
At ito na naman kabuhay, may napansin na naman ako na isang kakaiba dito sa hunasan. Kaya tingnan natin kung ano yung napansin ko mga kabuhay, baka alam nyo to. Tara, tingnan natin kung ano yung napansin ko talaga. At ito mga kabuhay, ito pala yung napansin ko. Ayan oh. Wow, ang lupit. Ito pala mga kabuhay, ito yung ah, nagpo-produce ng lukot na masarap kilawin. Tinatawag sa amin na donsol. Tingnan nyo mabuti mga kabuhay, yung hugis ng katawan niya. Ayan oh, hindi ito makakain mga kabuhay. Ito lang yung nagpo-produce ng lukot na ating kinikilaw na, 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 na nabibili natin sa merkado. Ayan oh, so buhay na buhay talaga mga kabuhay. Ayan oh, nan. Ayan yung itsura niya mga kabuhay, para hindi kayo magtaka. Pinakita ko lang yan sa inyo para alam nyo kung ano talaga yung nagpo-produce ng lukot. At ito na yung mga nahuli natin ngayong araw na to mga kabuhay. Tingnan nyo naman mga kabuhay, ang rami. Wow, ang lupit. Grabe, napakadali lang palang kunin ito at hanapin. Saan ka pa? Dito ka na. Sana all. Mapapasana all ka na lang talaga dito sa aming hunasan mga kabuhay. Ayan oh, ang dami. Libre ng ulam ngayong gabi na to. Wow. At ayan mga kabuhay, maraming maraming salamat sa pagsubaybay sa ating video. Medyo naparami ata yung nahuli natin o nakuha natin ngayon. So sa susunod ulit na adventure mga kabuhay, kita kits, bye bye!